Hi guys! Pag-uusapan po natin ngayon ang tungkol sa music para sa Facebook. Marami pa po kasing mga baguhan na nalilito na bakit daw yung iba merong music tapos hindi na copyright. Ito po guys, yung Facebook ay parang kagaya lang din kay YouTube. Si YouTube meron siyang audio library, si Facebook naman meron siyang sound collection. So paano natin makikita yung mga licensed music na galing kay Facebook? Sa una, pumunta po tayo sa Google Chrome. Tapos, mag-login tayo or i-search natin yung Meta Business Suite. Okay, pagpunta mo doon, pag first time mo pa, kailangan mong mag-login. So, mag, ilalagay mo yung Facebook uh, email address mo at saka yung password. Kapag naka-login ka na, ma-auto-direct ka po sa Meta Business Suite. Ayan po, makikita nyo po dyan yung uh, Get Started. I-click nyo po yung Get Started. So, kailangan po naka-desktop mode tayo para kagaya nito yung makita ninyo, yung nakikita niyo sa screen. Okay, kapag i-zoom in natin yan, makikita natin yung All Tools. Yan, i-click po natin yung All Tools. Pag-click niyan guys, makikita mo yung uh, Engage Audience, yung sa pinakataas. Tapos, merong nasa ilalim nito yung Business Feed, Content, Inbox, Inspiration Hub, Live Dashboard, Planner, and Sound Collection. Ayan po, dito po tayo sa Sound Collection. I-click po natin yung Sound Collection. So, pagkatapos natin i-click yung Sound Collection, mapupunta tayo dito sa uh, mga music na may license na pwedeng gamitin sa Facebook. Ibig sabihin, hindi po tayo makopyright, pwede po tayong kikita kahit gamitin natin yung mga music na ito. Dito po guys, meron marami kayong choices. Pwede kang mag-filter kung gusto mong uh, hanapin yung mga gusto mong kanta, yung meron dito, yung sa moods, sa genre, uh, duration, kung ilang minutes yung video mo, kung meron kang uh, fifty seconds lang, ilagay mo dyan. Uh, dito, merong thirty seconds, thirty to one minute, one to two minutes, and then two minutes plus. Ayan po yung choices dito. Dito naman sa vocals, meron ka ding pagpipilian, yung ensemble, has vocals, no vocals, male and female, female vocal, male vocal. Ayan, dami pong choices guys. I-filter nyo lang yung gusto niyo. So, meron din ditong sa tempos. Merong slow, medium, and fast. So, i-filter nyo lang yung gusto nyo, no?
Kapag meron kang kantang nagugustuhan, ang gagawin niyo lang po is ipi-play ninyo dyan. Itong button na to is play po yan. Tapos yung I, dyan niyo po yung makikita yung information. Alam naman po natin yung symbol or icon ng information is I. Diba? So ayan po, i-click niyo po para makita niyo po yung information. Kung gusto niyo pong i-credit sa owner, pwede niyo pong i-copy yung uh, attribution, tapos i-paste niyo doon sa uh, inyong reels na ipopost ninyo na gamit itong audio niya. Okay, so bilang pasasalamat na din, no, kahit hin-, kahit hindi naman talaga required na ilagay yung attribution kasi license naman siya galing kay Facebook. Okay, so kapag gusto nyo i-download, makikita nyo po yung uh, arrow down. Yung arrow down na may bilog, yan po, ibig sabihin po niyan is download. So, i-click nyo lang po yan. Uh, tapos, makikita nyo na po yung downloading file. Ayan po, kapag complete na yung download niya, makikita mo na yan sa uh, music gallery mo or sa audio files mo, or pwede mong i-click yung notification para ma-direct ka kung saan na-save yung audio na yon. Ayan po, ganyan lang po kasimple mag-download. Um, tungkol naman sa suggestion music galing kay Meta, saan daw po makikita yon? Lumalabas po yan kapag nag-upload tayo ng content. So, halimbawa, mag-upload ka ng content, i-click mo yung content. Tapos, i-click mo yung create reel. Yes. Click mo yan. Tapos dyan guys, i-upload mo yung add video, lalagay mo yung add video. Pagka-click mo ng next, merong option dyan sa tools. Pwede mong i-edit yung audio, uh, pwede mong lagyan ng text, at saka pwede mong i-enhance. Yung sa enhance po guys, pwede nyo pong i-click yan, tapos i-drag nyo po yung dot sa pinakadulo, yung sa pinaka-maximum, para i-remove yung mga unwanted noise or yung mga tunog sa ating video. Halimbawa po, yung parang basag na speaker na nasa background natin habang nagsasalita tayo. Ayan po guys, nare-remove po yan kapag uh, in-enhance mo yung audio mo. Ngayon, sa ilalim niyan, makikita mo na yung mga suggested music ni Meta.
So, ano nga ba? Bakit, uh, bakit yung magkakaiba yung mga suggested music every time na mag-upload ka? Kasi po guys, yung mga suggestion na music ni, ni Meta ay nakadepende din po sa video length ng iyong videos. So, meron siya dyang sasabihin na kailangan yung pipiliin mong music is yung kasing haba din ng iyong video. Kasi syempre kapag yung video mo is two minutes tapos yung pinili mo lang ay one minute, hindi lahat ng video mo ay malagyan ng background music. At another tip po guys, kapag ginawa nyo to, tapos nagsasalita kayo, dapat huwag nyo kakalimutan na i-adjust yung volume ng music. Kasi ang dami ko pong nakikitang error na yung tunog po, yung audio nila, at saka yung music ay magkapareho ang volume. Kaya hindi mo maintindihan yung sinasabi nila minsan kasi mas malakas pa yung tunog ng uh, music background kaysa kanilang uh, boses. Ayan po, minsan po pag nanonood ako ng mga reels nila, uh, hindi ko po naintindihan kasi hindi po marinig yung boses nila at hindi ko din po alam yung i-comment ko, lalo na pag walang caption. Ayan po, uh, kaya ang ginagawa ko na lang is kung ano yung nakikita ko, yun na lang yung sinusulat ko or sinasabi ko sa comment section. Ayan po, uh, huwag niyo pong kalimutan i-adjust. Okay, kasi hirap intindihin yung malakas yung ano, parang nasa diskuhan tayo. Okay, tungkol naman sa uh, music na walang license si Facebook. Ayan guys, doon po tayo makaka-copyright. Kapag naka-copyright tayo, ang option natin ay pwedeng i-accept or i-delete na lang yung videos. Kasi lalabas kasi yun sa ating alerts na meron tayong uh, copyright issues. Para mas malinis yung ating page, i-delete na lang po natin. Pero nasa inyo na din yun, no? Um, yung mga music na minomonetize ng may-ari na walang license si Facebook, tapos meron silang option na pwede sila mag-sharing revenue. Yes po, tama guys, sharing revenue. Parang sa YouTube din guys, merong sharing revenue sa mga copyright owners. Yung sharing revenue po guys is available lamang sa mga uh, content creator na eligible sa in-stream ads. At uh, sa mga content creator na na-meet yung monetization eligibility criteria ni Facebook. Tapos, yung video na pwede i-monetize is nasa uh, one minute video.
Okay, so importanteng malaman nyo din po na kapag uh, sharing revenues, uh, twenty percent lang po yung mapupunta sa inyo sa kapag sharing revenues sa video na yon. The rest po is mapupunta po sa owner. Ayan po. So sana may natutunan kayo sa video ito. Huwag niyo po sanang kalimutan mag-follow, like, and share. Have a good day!